Kamusta na yung sugat mo?
Ah, ayos naman. Medyo naigagalaw ko na balikat ko.
Salamat uli sa pagligtas mo ng buhay ko. Kung hindi mo sinalo yung bala para sa akin, siguro pinatay na ako ni Pilar.
Ang mahalaga, ligtas ka. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyari sa'yo.
Alfredo, gusto kong humingi ng tawad sa'yo sa nangyari sa atin. Hindi na kita binalikan nung nakatakas ako kay Gustavo.
Wala kang dapat hingin ng tawad. Ngayong nakita ko kung gaano kasama ang mga Guerrero, naunawaan ko ang desisyon mo na ilayo ako sa gulo sa dati mong buhay.
At ngayong bumalik na ang nakaraan, sigurado akong hahanapin ako ni Gustavo at susubukang bawiin. Ayoko nang madamay ka pa. Maswerte tayo, nandyan si Tanggol, pero paano bukas? Ayoko nang mapahama ka pa.
Matilde, handa kong harapin ang lahat. Makasama lamang kita. Para na ako namatay nung nawala ka sa akin. Ngayon magkasama ulit tayo. Muli ko naramdaman kung paano mabuhay. Kaya hindi ko hayaan na mawala ka sa akin.